O yun nga. Ano nga doon yung sa kung bakit tumatagal si Magsaysay, si ISO, dahil nga naghihintay pa ng nomination yung MPNP na tinatawag. Pero hindi naman dapat yan tatagal ng 2 taon. Kasi parang kayang kunin ng ano yun eh, ng isang taon lang yan eh, yung MPNP na yun eh. Pero syempre, yun! <laughs> Wala na naman tayo magawa. Hindi na kami makagawa ng video ni Yorme. Ayan pala si Yorme. Oh. Para makita nyo rin yung labas, yung dinadaan namin sa Maple Leaf. Yan yun ha. Para makita nyo. Ito yung puro snow. Oh. Anong lamig ngayon, Yorms?
Hindi, ano na konti, negative 18 na lang.
Negative 18 na lang ha. Malamig pa rin yun. Walang ya. Kagabi hirap na hirap ako yung heater namin. Hindi, okay naman yung heater. Kaya lang hindi ko nilalaksan eh.
Pero sa susunod na week, ano na napapalo ng 10, negative 10, negative 6.
Ah, ganun ba?
Oo.
Ano na? Oo, kita mo? Sa amin, mga nandito sa ano sa Manitoba, ano na yon? Okay na yon, yung minus 10, no?
Ay, yung 0. Yung 0.
<laughs> Oo. Yung pag nakikita nyo yung ibang lugar, nilalamig kami, negative 1. Puta, sa amin parang ano na yon, napaka na,
May nakita ako kahapon ba yun? Kaya kanina?
oh.
Nakita akong post nasa Japan.
Hindi, sa Japan kasi nag-snow na ngayon, eh, di ba?
Oo, kaya nga, nag-snow nga. Ano, Nagoya ba yun?
Oh.
Nakalagay. It's so cold. Nakalagay ko. <laughs> Tinignan ko yung ano, negative 2.
<laughs> Ano? Yung weather. <laughs> Hindi, ito.
<laughs> Sabihin ko sana, magko-comment sana ako kasi.
<laughs>
<laughs> Oh, tignan negative 2, sabi.
Oo,
Kudlit lang, sabi ko.
dito sa lugar namin, pagka pumatong ng minus 5, 0, masayang masaya na kami.
Kudlit lang ng negative namin.
Ngayong ano, yung winter season ah. Pero pagka summer naman, yung sa mga ayaw namin dyan, ang puti masyado. Ano lang naman dito, pag winter season, 5 to 6 months, di ba? 5 to 6 months. Kasi meron kaming spring, meron kaming, ano isa?
Winter, spring, summer, fall.
Fall. Oo. Hindi naman siya yung all year round winter, ganun.
Four seasons.
Oo. 4 seasons kami rito. So yun, hindi ano nga natin. Yung gusto ko lang yung gusto kong i-discuss kasi meron ako nakita sa group. Parang sa group. Ang ano niya, nirereklamo niya. Oh, yung mga ano diyan, yung mga na-approve sa Magsaysay. Bakit hanggang ngayon hindi pa rin kami naaalis, ganun. Parang nirereklamo niya dun. Sinabi raw na nakuha na sila pero isang taon na hindi pa rin siya nakakaalis. Kasi meron ng ano yan, may ano ba to, may proseso yung si Magsaysay, si ISO. Hindi naman to ano, natanong ko lang din to sa mga natanggap dito sa ano, sa HyLife. Ano kasi ang proseso nila hindi tulad sa staff house na kami LMIA lang. Meaning yung LMIA, ano yung meaning ng LMIA?
Ano, labor market.
Basta ilalagay ko na lang. Oh, Labor Market Impact Assessment.
Oo. Oo nga.
<laughs> Oh, 'yon. Pagka LMIA lang, hindi na kami ano, hindi na masyadong naghihintay ng kung ano-anong proseso. Ano lang 'yon, kasunod na nun work.
May visa, basta may visa.
Oo, visa, tapos work permit. Pagka meron ka na nun, mabilis na. Ilang months lang tayong nakaalis nun.
3 months.
Ano, pag sabi sa amin na ano, pagtapos ng exam, ng interview, 3 months lang. Dito sa staff house to sa Maple Leaf. 3 months lang, nakaalis na kami. Yun yung difference ng sa Magsaysay. Yung sa Magsaysay kasi sa ISO, hinihintay pa nila yung mga tao na ma-MPNP, di ba?
Oh, nominee na agad landed.
Oo, ang pagland nila dito sa Canada, ano na sila, nominee sila. Ano ibig sabihin ng nominee?
Yung ano.
Manitoba Provincial Nominee Program. Yan.
Mm.
Kumbaga, inaano doon, maghihintay pa sila ng yung iba kasi ang problema kasi, ang pinagtataka namin sa amin na dito bakit inabot ng 2 taon halos yung mga naghihintay ng MPNP? Kasi ganun din naman yung gagawin namin proseso eh. Maaga lang kaming nakaalis dito sa staff house kasi LMIA lang kami. Pero kukuha pa rin kami niyang MPNP na yan.
Mm.
Pero ang pinagtataka ko, bakit matagal makaalis yung mga nasa Pilipinas? Eh, MPNP lang din naman yung hinihintay nila. Which is, ang proseso lang ng MPNP, nasa 6 to, magkano lang? Ay, ilan lang?
6 months.
6 to 7 months sa amin, nakuha na natin, di ba?
Ay, alin yung bago mo nominee?
Oo, bago manominee.
Ayun, hindi, mag-aantay tayo ng 6 months bago mag-apply.
Bago mag-apply. Oo.
Tapos, yung raffle, yung draw nun, yun, depende na nun kung kailan ka madadraw.
Oo. Oo.
Yun na yung, inabot tayo ng, ano, 2 months bago tayo na,
Pero sa atin, wala nang 2 months, di ba? So, kung isusumahin mo, siguro nasa 7 to 8 months, di ba?
hanggang sa mga nominee.
Hanggang sa manominee kayo. Kasi, yun nga, yung draw nga yun. Kasi, yung sinasabi na draw, ano yun, scoring basis yun eh.
Score.
Oo, scoring basis. Pero pagka nakita ni ng Manitoba, ng Canada, na meron kang work permit, malaking points na yun eh, di ba?
Mm.
Ngayon, yun na yung ano, yun na yung plus points ng nasa ano, na hire ka na sa HyLife. Ang problema nga lang, ang pinagtataka namin, bakit tumatagal pa ng 2 taon yung iba? Eh, hindi natin masagot yun, eh, no?
Oo.
Dapat meron kaming makausap na yung personal na ano. Pero sa amin kaya kami pinag-usapan namin dati, mas okay na na sa staff house kami nakakuha kasi nga LMIA, nakaalis kaagad kami within 3 months. Tapos ipoproseso namin yung MPNP namin o sabihin na namin gumastos kami ng at least Pagdating namin dito, kumikita na kami ng ano, ng sahod ng ano ng
Same lang din ang bayad ng nominee kung sa convert sa Pinas.
pareho lang $500 yun, di ba?
Oh, sabi ni, sino sabi, basta sabi mo, nasa 21,000 yata yan.
Oo.
Kaya $500 yun nga, 20,000.
Oo. Kaya nga ang ano dun, eh ganun din naman eh, gagastusin mo rin naman. Tapos yung proseso na yun, pagdadaanan mo rin naman. Eh mas maganda nang nandito ka sa ano, sa ano ba to, sa Canada ka na na nagtatrabaho. Kahit pa sabihin mong yung iba kasi sabi, ay mas nakakatakot yan pagka LMIA ka lang kasi baka pwede ka mapauwi, di ba yun yung ano namin dati.
Mm.
Kasi nga iba pa rin pagka yung provincial nominee ka lang. Kaya pala yung mga nagtatanggal ng snow dito sa kalsada. <laughs> Ngayon ko lang nakita yan ah. Ayan. O yun nga. Ano ang ano nga doon yung sa kung bakit tumatagal si Magsaysay, si ISO, dahil nga naghihintay pa ng nomination yung MPNP na tinatawag. Pero hindi naman dapat yan tatagal ng 2 taon. Kasi parang kayang kunin ng ano yun eh, ng isang taon lang yan eh, yung MPNP na yun eh. Pero syempre, hindi ko naman sinisiraan yung Magsaysay. Baka sabihin niyo sinisiraan ko yung Magsaysay.
Oh, may kanya-kanya silang process talaga.
Oo, may kanya-kanya silang proseso. Saka baka kasi ano rin kayo, naka-line up, di ba?
Oo,
Baka marami kasing na ano na eh, marami nang na-i-hire.
parang,
Ngayon, hindi kasi yung bugso na pwede, oo, ipapadala na lang kayo basta-basta yung mga ganun.
Naghihintay rin ng job offer from company.
Baka kasi nasa listahan kayo eh.
Mm.
Kaya yung ano, naka-queuing kayo.
Queuing.
Ang maganda niyan, at talagang habaan niyo yung pasensya, no? Ang mahalaga diyan, at least nasa listahan na kayo ni Magsaysay.
Oo. Yung, may, oh, at least may inaantay na kayo.
Naghihintay na lang kayo. Kasi sa totoo lang, ang hirap makakuha ng ano dito, ng work permit dito, no? Pero meron pala akong isa pang good news. Yung mga, alam niyo yung pumunta nung December sa ano, sa Saskatchewan, ng mga na gobyerno ng Saskatchewan. May sabi ni isa naming kasama, may mga papunta na rito, nag-IELTS exam na lang sila.
Eh, ang bilis.
Oh, nag-IELTS exam na lang sila.
Bilis na.
Yung ano, yung pinost ko na isang video ko na oh, yung pumunta sila sa Maynila.
Di ba sa ano sa Manila? Nag-ano sila, nag-hiring sila sa Manila. Government mismo ng Saskatchewan ng hindi pero ano, yun nga, mga marami nag-join na company pero yung government mismo pumunta.
Government ng Saskatchewan. Oo. Oh, ayan ang Maple Leaf, oh. Maple Leaf! Kita niyo yan? <laughs> Oh, yun, may mga nakuha na, parang yung kakilala ko, sabi, 10 raw sila na ano, nag-IELTS exam na. Tapos nagdadalawang isip pang araw na kasi parang gagastos daw ng ano, ng malaki dahil nga yung sa PR application.
Mm.
Sabi ko, ganun, sabi niya, ganun din naman yung gagastusin niyo rito. Ang maganda niya, nandiyan nga ano na kayo, on process na kayo.
Mm.
Kaya congrats sa mga ano, yung mga nasa Saskatchewan, papunta ng Saskatchewan, kung nanonood man kayo sa aking video, no. Congratulations. Maple Leaf! Kita mo? Ang dami naming ano diyan, utang na loob. Saka mamamatay na kami sa pagod. <laughs> Pero Pero worth it.
Pero worth it.
Pero marami naman kaming pera ni Yorme. No, Yorms?
<laughs> Marami ano.
<laughs> Hindi siya makapagsalita eh.
<laughs>
O sige na, yun lang. Yung ano ko, yung video ko na to, pabilisan lang na video. Kita mo, 10 minutes lang pala talaga sakto yung ano natin, biyahe natin, ano.
Oo, yung biyahe.
No? Like, share, subscribe ha, yung mga ganun eh. Alam nyo na yun eh. Paalam.